Magandang magandang hapon sa inyong lahat. Ako si Yusuf, isang OFW o Overseas Filipino Worker dito sa Jeddah. Gusto ko lang ipakita sa inyo itong pinakahuling development sa aking aquaponic system. Marahil marami sa inyo hindi pa nakakaalam kung anong aquaponics. Ang aquaponics ay ang pag-aalaga ng isda o aquaculture at ang pagtatanim ng mga halaman na walang lupa o hydroponics. Pinagsama ito sa pamamagitan ng paglalagay ng isang tangke kung saan nandoon ang mga isda gaya nito. Makikita niyo mga isda, mga goldfish na nandyan sa fish tank at merong submersible water pump na <laughs> nagdadala ng tubig papunta naman dito sa tinatawag na grow bed kung saan gumagamit ng growing medium kagaya nito. Ito ay hydroton o expanded clay. Ito ang aking growing medium na ginagamit. At may mga bakteryang naninirahan sa growing medium na yan kung saan ikino-convert ang ammonia na galing sa mga isda para maging kapaki-pakinabang sa halaman. Nakikita ninyo ang aking okra, ang basil, nariyan, ilang mga tumutubong kamatis, at marami pang basil. At sa aking aquaponic system number 1 na ito, meron din akong dalawang ampalaya. Makikita ninyo na gumagapang sila sa balag. Nariyan. So bali dalawang puno yan ng ampalaya. At yan ang aking aquaponic system number 1. Ang akin namang aquaponic system number 2 ay narito. Ang nakatanim ay kamote na pinatubo ko sa pamamagitan ng pagpapaugat ng talbos. At may ilang mga bagong sibol na kamatis. Dati meron ako ditong bell pepper o siling prasko pero namatay at nalunod dahil nasira yung water pump, nagmalfunction at may nanatiling tubig ng magdamag na hindi nagde-drain. But anyway, sa aking aquaponic system number 2, meron din naman akong isa pang maliit na grow bed kung saan meron akong mga nakatanim na ornamental plants. Gaya niyan. Ito ay mga seedlings ng iba pang mga ornamental flowering plants na binili ko sa isang plant shop. Ang isda naman na naririto, ay pangasius. Dati meron ako ditong 5 pangasius, kamamatay lamang nung dalawa sa hindi ko pa alam na kadahilanan. Siguro masyadong mataas yung pH level ng tubig. Anyway, nagde-drain ngayon yung siphon. Makikita ninyo tumutulo yung tubig. At pagkatapos niya mag-drain, magsa-cycle na naman. Papalit na naman ng tubig. Yan ang aking aquaponics system number 2. Merong kamote, may kamatis, at ilang ornamental plants. At narito naman ang aking aquaponics system number 3. Ito ang aking pinakabagong system. Mga ilang buwan. 2-3 buwan pa lamang yata ito. Ang nakatanim naman dyan, makikita ninyo ay spinach. Meron ding basil. Merong ilang kamatis na bagong tubo. Merong isang pakwan. Merong celery. At meron ding Swiss chards. At nariyan naman ang cucumber. Dito sa aking aquaponics system number 3, meron din akong dalawang puno ng ampalaya. Dati meron ditong bush bean pero natuyo dahil sa init ng araw. Ang ampalaya ng aking aquaponics system number 3 ay napakalago. Alhamdulillah. Makikita ninyo na talagang may mga buko na ng bulaklak. And I can't wait hanggang sa makapagbunga ito. Yan ang aking tatlong aquaponics system. Number 3, number 2, at number 1. Ni-encourage ko kayo na alamin ang iba't ibang bagay tungkol sa aquaponics dahil po pwede kayong mag-alaga ng halaman at mga gulay kahit nandito kayo sa Saudi Arabia kung saan napakainit ngayon. Lumalagpas ng 40 antas sentigrado ang temperatura. At in addition, meron din naman ako ditong mga self-watering container pots. Yan ay kamote na nakikita ninyo na gumagapang rin. Pinapakinabangan ko ang talbos at mga dahon nito sa paghahalo nito sa aking noodles. Ito ay isa pang self-watering container pot na medyo bago-bago pa lang. Kagabi ko lang ginawa. Nagtanim ako dyan ng sili at talong at ilang pang mga gulay. Ang self-watering container pot na ito ay gawa sa mga recycled na 6-liter water bottle kagaya nito. Meron akong 60-40 na hinalong potting mix at hydroton. 60% ang hydroton at 40% ang potting soil or potting mix. Hinati ko ang galon ng tubig Nilagyan ko ng tela para sumipsip ng tubig galing sa ibabang bahagi at para ipanik dito sa pot. Nakikita ninyo ang ilang mga seedlings na yan na bagong sibol. At dito sa self-watering container, meron din akong tanim na ampalaya. Ayan. Gumagapang siya. Sa bahaging ito ng aking maliit na balcony, makikita nyo ang maraming ornamental plants at ang lahat ng yan ay nakatanim sa self-watering container. Kaya yun nga, uulitin ko uli, kahit kayo nandito sa Saudi Arabia o kahit saan sa Middle East kung saan mainit ang temperatura at may kakulangan sa tubig, pwede kayong mag-garden. Kagaya niyan, sa pamamagitan ng paggawa ng mga self-watering container pots, hindi nyo kailangan gumastos dahil ang gagamitin naman ninyo ay mga gamit ng galon ng tubig. Yan, malago sila, masaya, berde at yung ilang aking periwinkles ay namumulaklak. Magagamit nyo rin ang self-watering container pot sa pagtatanim ng gulay. Pwede rin kayo magtanim ng kamatis, ng halimbawa upo, patola, sibuyas, bawang, at yan ay aking susunod na susubukan. So ini-encourage ko kayong lahat na nakakapanood ng video na ito, subukan ninyo ang paggawa at alamin ninyo ang mga bagay-bagay patungkol sa aquaponics, kung paano ito ay makakatulong sa pagtugon sa pangangailangan natin ng sariwang gulay. Hindi kailangang maging mahal ang pagmimintina ng kalusugan, sikap lang at tiyaga. Kung nais ninyo akong makaugnayan, maaari niyo akong emailan sa yes2fx@gmail.com o bisitahin ninyo yung aking blog site, ygermino, that's ygermino.blogspot.com. Have a good day!